Hi guys, umulan dito ngayon sa Saudi Arabia. Ang lakas ng ulan. Tingnan nyo guys, raining in Saudi Arabia. Welcome to my vlog. Umuulan ngayong araw na to dito sa lugar ng Jeddah, guys. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan sa labas. Nagbabiyahe ako guys, punta kami sa bagong bahay namin. So, grabe ang ulan ngayon. Timing naman yung biyahe namin ngayong araw. Pero parang saglit lang din naman siya. Konti-konti na lang. Rain, rain, go away, come again. Oh, parang saglit nga lang siya. Parang nagbuhos, tapos wala na agad. Na mafi, sa? Soya, soya.
<laughs> وين في كثير؟
Hina fi katir. Hina.
<laughs>
Chupi ba din mafi? Soya, soya, alin. Dito na kami, guys. Saglit lang yung ulan, parang dumaan lang siya. Oh, hindi na masyado, kukunti na lang. Alin soya, sa? Makapapunta na doon sa bahay namin. Mungkin fi tani bet. <laughs> Matar. <laughs> Iji hada, MC MC hada matar. Ayan na guys, saglit lang yung ulan, pero parang dumidilim pa rin yung kalangitan dito. Dito na kami sa may Prince Sultan Academy, Saudi Academy. Ayan siya guys. Diyan na kami, liliko. May pulis, may pulis sa ilalim ng tulay. Wala na ang ulan. Saglit lang ang ulan. Ayan siya guys, ang Academy. Saudi. Ah, papunta na doon yung ulan sa amin ah. Ang lakas ng ulan. Umuulan pa rin konti-konti. Rain, rain, go away. Come again another day. Little, little ulan. So guys, grabe ang ambon-ambon, nag-aambon. Parang malakas ang ulan banda dun sa amin.
Oh no, ba't parang may sabon? Yung daanan parang may sabon. Dinaanan, bula-bula siya guys, oh. Nagbubula-bula ang kalsada. Kunting ulan lang, dami na agad yung ano, hindi agad makalusot yung tubig. Ula, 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 ula. Why like that, da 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 da. Ulan, ulan, ulan sa ilalim. Kunti-kunti na lang. Nag-ano na lang siya guys. Ambon-ambon, pero doon banda sa dulo, malakas siguro ang patak ng ulan. Rain, rain, go away, come again another day. Basa na yung kalsada. Basa na rin lahat ang mga sasakyan. Rain, rain, rain. Maitim ang kalangitan. Doon sa ibang lugar, malakas siguro ang ulan. Hindi, madilim. Parang wala kang makitang ano sa kalangitan. Guys, oh. Konti lang yung ulan, pero grabe na yung stock ng tubig sa kalsada, oh. Sa Alipan.
أنا ما قفلت ماشي يا زول.
Ayan guys, ang tubig sa gilid ng kalsada, stock na
انا جنب البيت.
لا يا أخ.
agad. Hindi agad bumababa.
ولا يمكن لنا 5 دقائق.
لا ما تبالغ.
والله جد.
لا دوم دخلنا يا أخي المطر يا زول هاي.
Alin, bahar, bahar.
مطر شدت والله، ما عارف اللي بيحصل شنو، ما قادرين ننزل الحاجات دي، واقفين قاعدين في العربية.
تنزل وين يا أخي؟
Grabe yung tubig, oh. Na-stuck na, oh.
والله يعني.
Please, no, no need Grace go there.
<laughs>
1 minute.
ولا شدي.
Bakit
أصل أكلت الملا هنا لو تني ولا شنو؟
na-traffic na kayo?
Kami to talk to Grace.
Oh no.
Gracia.
Ah!
جريس جيب اديها جريس كده.
امسك.
Gracia.
Ah!
يا
Ay, punta na kayo dito sa bahay kasi ako na lang ako pupunta sa eskwelahan. Cancel yung kay Momo na clinic.
Eh, yung batang isa ay,
Ha?
kukunin ko daw si Rakan, iuwi ko daw. Di ba?
Sino uuwi?
Dalawa daw ang taga Minyo pupunta doon. Silang dalawa ni Muhammad.
Si Muhammad ang?
Kami, yung dalawang driver ang pupunta. Kukunin ko daw si Rakan. Ikaw naman, diretso mo si Momo.
No, hindi na, hindi na. Tumawag si nanay na ako na pupunta doon sa eskwelahan. Ako na kukuha ni Rakan at saka ni Momo. Kasi cancel yung kay Momo na clinic. Kaya punta na kayo dito para pag ibaba yung mga gamit, pupunta na kami ni sa ano,
Ah, sige, sige.
Sa eskwelahan.
Sige, sige.
Okay, okay. Punta na kayo dito. Akala ko nandito na kayo.
Eh, na-traffic na dito kasi nabaha, oh. Saan ba kayo?
Okay, okay, sige.
Ang bilis nyo naman. Ang bilis nyo. Andyan na yung tagabukas ng pinto.
Ah, sige, sige. Punta na kayo dito.
Ala, baha na, oh. Ah, sige na, sige na. Bye-bye na, bye-bye.
Eh.
Grabe yung baha. Gula. Sura, hada kalas, hada bas bruha. Ma ysiru cancel hada doktor, hada fi matar, mumkin. Ma yagdar mumkin ruh hina.
مدام كلام يعني.
Eh, hada kalam Marsi. So guys, malapit na kami sa bahay namin. Oh, nagbaha na sa kalsada dyan. May tubig na. So, konti-konti na lang yung ulan, guys. Diretso na lang kako sa bahay. Sa bahay, bahay. Oh, again. Again. <laughs> Rain, rain, go again. Again and again and again. Diyan na, malapit na kami makarating. So guys, yun lang for today is November 25. It's raining day for Saudi Arabia, Jeddah, guys. So ayan, marami ng tubig sa kalsada. So thank you for watching to my channel. Bye!